Pinahirapan niyo kami mga O F W. My gosh, sinasadya niyo ba ito? Sinasadya niyo? Para maraming hindi makabutar? Kasi alam niyo yung sa time ni Tatay Digong, naglandslide si Tatay Digong. So kaya ginagawa niyo itong mga online voting. Kayo nga yung nakaupo. Ang hirap sa Pilipinas, hirap, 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 hirap lahat. Kahit sa eleksyon, ang hirap magbutar. Ganito ba ginagawa niyo sa mga O F W? Kaya nga love namin si Tatay Digong eh. Kasi si Tatay Digong lang talaga nagbigay ng mahalaga sa mga O F W. Ngayon ang ginagawa niyo sa amin. Dami ngayong di makabutar. Almost forty percent lang ang naka-registered ata ngayon. Marami ngayong hindi makabutar nga O F W. Walang hiya kayo talaga, government ngayon ng Pilipinas. Walang hiya kayo, kakapal ang mga mukha niyo. Sinasadya niyo to. Alam ko, sinasadya niyo para maraming hindi makabutar.
Mas prefer ko yung manual kasi alam natin na talagang sure talaga yung boto natin. Dito grabe yung ano, yung parang hirap magano sa online actually. First time kong nag-vote sa online voting. So mahirap lalo na pag mahina ang internet. So ang daming pasikot-sikot, pabalik-balik, grabe, super stress na stress na talaga ako ngayon. Walang kasigurado yung boto natin kung makakount ba yun sa dapat botohan natin para maglingkod sa ating bayan. Pero mas prepare ko talaga yung ano, yung manual kasi yan lang, yan talaga ang ano eh, from sa dati pa hanggang ngayon. Grabe ka-risky. Hindi na sana ako boboto pero nirisky ko lang yung ano. Uh, baka nagbaka sakali lang tayo. Panawagan ko sa gobyerno, President B B M. Uh, sir, uh, ihinto nyo na yung ano, yung online voting. Kasi lalo na sa amin mga O F W, mahina ang internet. Minsan yung iba hindi pa marunong, di ba? Kasi hindi naman usually ginagamit natin yan eh. So, prepare kami sa manual yung sulat-sulat at tapos shading kasi yan talaga ang nagisnan natin. So, sana Mister President at saka Comelec, nanawagan po ako, ibalik nyo na ang ano, manual. Napakahirap ang ano, napakahirap ang online voting actually. Ranas na ranas ko ngayon. Nakakaano, nakaka-stress.
Sa online or um, manual, I prefer manual. Kasi yun talaga yung nakasanayan. Me, for my age, ah, yun nakasanayan ko. At the same time, parang mas kampante ako sa ah, manual compared to, you know, online voting. Pa- Kasi para sa akin parang medyo pwedeng mag-play doon sa online voting. Which is, ang manual naman talaga is, andun na nakatutok yung iba, nakatingin sila. So, mas prefer ako, for me, I prefer the manual voting compared to uh, online voting. Actually, ang online vo- voting kasi, minsan kasi is nagkaka-error. Parang hindi natin alam kung okay na ba yon o hindi. So, na-counting ba yung boto natin? Uh, which is sa, ma- sa, sa manual kasi is, Yun, mag-fill up ka lang, mag-fill out ka lang, di ba? So, parang hindi pa rin ako kampante sa online, pero which is yung iba naman is gusto ng online. Nanawagan ako sa gobyerno, hindi man lang dito sa Malaysia, because I'm here Malaysia, sa buong botante ko at sa Pilipinas, mag-isip muna kayo bago kayo bumoto. Pag-isipan ng mabuti. So, may experience ako na minsan daw nag-e-error, which is nag-e-error, masasayang daw yung, I'm not sure if true, masasayang daw yung ano mo. Especially sa akin, limited na yung oras ko. So, nasasayang, kaibigan ko rin, nasasayang yung oras. Kasi sabi nila na error daw, tapos balik na naman ulit. Which is ang manual is fill up ka lang, di ba? Tapos gano'n na lang. So, more on convenient ako sa manual.
Actually, wala akong idea kung kailan ang boto. Nagkataon ng kaninang umaga, nag-chat-chat kami. Tapos sabi niya pwede na daw mag, ano, magboto, kaya pumunta ako. Kahit sa pagboto lang ako makatulong. Sana naman ang ano, yung sa online voting, sana itigil na. Ayaw ko kasi. Kasi madaling madaya, isang click lang yung ano, tapos yung boto, yung total one hundred, dagdagan lang ng one, magiging one thousand one hundred. Unlike sa manual, mahirapan sila. Sana uh, ibalik yung manual. Ang online napaka ano. Pero walang choice eh. Gusto kong bumoto, so wala akong choice. Pwede bumoto. Kasi hindi naman mabuo ang isang libo kung walang isa ang one ko eh. Tsaka sa mga tao dyan, na yung bang nagsisigaw, yung ang sama nila ng loob, sa boto kayo bumawi. Dito tayo makakabawi, andito sa atin ang kapangyarihan para sino ang gusto natin ilagay. Kung, kung si Tatay Digong ay padala ng ganun kama-, kadali, eh, boto pa natin ang hindi pwede ma-manipulate. Easy, easy. one hundred percent kayang-kaya nila sa pinakakaya, pikit mata. Kaya nila. Dasal na lang, baka kahit anong dagdag nila, Diyos naman ang may control eh. Pero hindi ako naniniwala na wala silang gagawin. Alam ko naman ang kalakaran nila eh, kaya nga sila napatalsik noon dahil din ganun eh. Yung kumbaga, ang ahas, kahit anong damit, ahas pa rin yan. Dalawang phone ang gamit ko na nagiging unable. Sabi ko, ay, punta lang ako ng embassy kasi ang hirap pala. Alam niya, wala akong pasensya sa gadget. Punta lang ako embassy, at least doon may aawayin pa ako. Tapos sabi niya, hindi, ako na, ako na. Hanggang na isang click na lang na okay naman. Pero kung ako, hindi ko talaga kaya. Wala akong pasensya.
Ang daming nai-stress ganito, kahit mga kaibigan ko. Ano ba itong eleksyon na ito? Walang magagawa ng iba, hindi na ayaw ng iba. Dahil sa online ng online, mawala na naman, ulit na naman ng ulit, ulit, ulit. O na, na, na ano sa mga tao dito sa abroad. Sana punta ng Philippine Embassy katulad noong twenty eighteen o twenty twenty-two. Ang mga tao, no, ang mga gustong bumoto, parang ayaw na kasi sa ganito mangyari. Ayun na lang, sir.